Time check, five forty-five ng umaga. Touchdown tayo ng Candelaria, Quezon ngayong araw ng linggo, March three, sa taong kasalukuyan <laughs> twenty twenty-four. Ayan o, ito yung arc ng Candelaria, Quezon. House nanay, padaan. So ito yung uh, munisipyo nila. Ito. So alam nyo kung bakit ako dito napadaan sa may bahaging ito ng uh, Quezon? Kasi meron akong uh, iba-vlog na makakatulong sa inyo. Kaya sa lahat ng mga hindi pa nakakaalam kung uh, passable na ba o kung nadadaanan na ba yung tulay na nasira na nagko-connect dito sa may Sariaya, Quezon at San Juan, Batangas. Ito yung uh, main bridge na dinadaanan ng uh, madami, no? Uh, ito yung uh, number one bridge talaga na nagsisilbing daan. Lahat ng mga kalakal na galing ng Quezon, going to Batangas. Ayan, so dito dumadaan sa tulay na to. So dito sa vlog na to, makikita nyo kung okay na ba siya or hindi pa. Diyan lang kayo mga boss. Stay tuned. Balik tayo mamaya, alright? Kita nyo, napakaliwanag ng langit yan, no? Mainit na naman yan, panigurado. Halos walang kaulap-ulap. Ilang taon din, no, bago ako nakadaan ulit dito. Napakatagal kasi usually pag umuwi ako ng San Juan, doon ako dumadaan sa kabila. Doon sa may Lipa. Actually, ito yung way papunta ng Quezon, papunta ng Bicol. Yan, dito yung way. Candelaria, madadaanan nyo to. So itong kantuhan na to ng Caltex, tapat ng uh, Walter Mart. Ito na yung way papunta ng San Juan, Batangas. Ayan, so yun, galing Lucena City. At syempre, magkakape muna tayo kasi medyo tinatamaan ako ng antok. Kape lang ang katapat na ito. Ayan, ito yung dati kung tawagin namin Sambat, no? Nung uh, hindi pa masyadong uh, develop itong lugar na to ng Candelaria. Dito kami nag-aabang ng jeep. Ayan. So pag galing kami ng Lucena, bababa kami doon. Ayan, bababa kami doon. Dati wala pa yan. Wala pa yan. As in, as in wala pa lahat yan. Kahit itong seven eleven na to, wala pa to dati. So ang laki na ng pinagbago ng lugar na to. Ayan, Sambat kung tawagin sa amin dati. So tara, let's go. Magkape muna tayo. Alright.
Ate, meron kayong kape? Hello? Hello, hello, hello. May kape kayo? Walang tao. Hello, walang tao rito. Ate, hello? Kuya, hello? Oh my God. Bakit walang tao rito? Hello? Yuhu! O M G, walang tao. Saan mga tao rito? Oh Hello? Walang tao. Ate, kuya.
Yes po, sir.
Hello? Meron kayong kape?
Ah, meron po, meron po.
Meron kayong kape? Asan, asan? Ayun. Kaya na pa ako daw na. Saan ka galing?
Hindi na po. Nagulat na ako.
<laughs> Good morning kay kuya. So, asan yung ano, yung kape? Ay, yung maliit lang, yung maliit lang.
Ah, medium lang, sir. Medium lang po ang pinakamaliit namin, sir.
Ah, medium lang yung pinakamaliit. Grabe, malulunod tayo sa kape na ito. Pero okay lang. Sige. Brewed coffee, medium size, let's go. Look at this. Yeah, pahinga ko ng sugar, ah, tatlo. No creamer ako ah. Sugar lang, sugar lang. Ah. Okay na. So, tatlong sugar for medium size na coffee. Okay na tayo dun. Tara, let's go. Init, init, init. Ang sarap ng binigay sa atin ni Mitch. Alright mga boss, tapos na tayo magkape. So let's get it on. <laughs> Tapos na tayo magkape mga boss. Kasarap ng kape ah, ah. Tapos sinamahan pa nung ensaymada binigay sa atin ni Mitch. Ay, hindi panalo panalo. Kaya maliwanag na, time check alas sais dose ng umaga. Kasarap makipaghuntahan pag na ah. Kaya so, konti na lang yung uh, tatakbuhin natin. Malapit na to. Konting kembot na lang, mararating na natin yung tulay na sinasabi ko. Ito nga pala yung circle. Itong galing sa may kanan, from Diversion Road yan, diretso ka papunta ng Lucena City. Dito kasi sa Candelaria, mayroon dalawang diversion ginawa. Ito yung pinakauna. Pagkatapos yung pangalawa mamaya, tuturo ko sa inyo kung saan. Lahat yan ng exit papunta ng Quezon, Lucena, shortcut.
Ganda ng sikat ng haring araw, oh. Ah, ang lupit, ang ganda. Solid, yahoo! Ang sarap dito. Ang lamig, kanina pa. Kanina pa ako nilalamig. Ah, patigil muna ako sandali <laughs> kasi napakaganda ng sunrise dito, ay no. Sobrang ganda ng sunrise ngayon dito. Natsyempohan natin siya mga boss. Yan. Diba? Ganda. Nakaka-amaze ang kagandahan ng kalikasan. At syempre, isa pa sa maganda rito ngayon sa may Candelaria, Quezon, etong daan. Ayan, oh, pinaganda na nila to eh. Pinalawak na nila. Bali, apat na lanes na yan. Dito sa kabila, puro palayan. Sa kabila, ganun din, no? Plus yung napakagandang sunrise na natsambahan natin. So sa may bandang unahan, andun yung sinasabi ko na pangalawang diversion road na kapag galing ka ng Batangas City, pwede ka lang kumanan doon. Kung doon ka galing ha. Kung dito ka naman galing, pwede kang kumaliwa. So yun ang pinaka the best na daanan pag pupunta kayo ng Quezon, sa Lucena, Tayabas, o kung saan pa man sa bandang Quezon. Ah, shit ah. O M G eh.
Ito na yung uh, sinasabi kong diversion road mga boss. Ayan, pag dumiretso ka San Juan, kumaliwa ka Lucena, tsaka Bicol. So ito na yon. Ayan. Madami na kasing diversion road ngayon dito eh. Ito parang lampasan na rin ngayon to eh. Parang binuksan na rin nila eh. Ayan, lampasan lang yan. Doon, papuntang Quezon na yan. Straight ahead. Papunta ng San Juan, Batangas, Rosario. Dito yung daan. Ito sako pa ng ano to eh, ng uh, Sariaya, Quezon. So malapit na tayo dun sa may bridge. So ito na yun. Ito na yung pinakabukana ng tulay. So ngayon lang ulit ako nakadaan dito. Ito na siya ngayon. Pero pa dito mga naka ano, hindi pa nila nakakabit. Bantilan Bridge. Nagko-connect sa dalawang bayan, Sariaya, Quezon at saka San Juan, Batangas. Yan. So shoutout kay Governor Danilo Suarez. Siya ba yung incumbent ngayon? So ito na yun. Okay, so confirm mga boss. Passable na yung bridge ng Bantilan ngayon. Yeah, good morning, good morning. Ayos, may kiraan, may kiraan. Ayun, ito na yung tulay mga boss, ayun oh. So pwede na nga siyang daanan. Okay na, sementado na tong part na to. Ito kasing tulay na to, nawash out to ng bagyo. Aba, ano yun? Ayos yun ah. Cottage. Tapos merong ano doon, merong uh, daanan. Ha, mga galon, ginawa nilang ano, daanan ng mga tao. Tapos merong cottage doon. Bago yun ah. Bago dito yan. Ah, tapos may restaurant na rin doon. Tapos nilagyan nila ng ano, ng bakod. Siyempre nga naman kasi hindi pa ito tapos eh. So hindi pa siya totally one hundred percent complete. Pero passable na siya sa mga motorist. Hindi ko lang alam kung pwede dumaan dito yung mga heavy equipment, yung mga truck na mabibigat. Di ba siya talaga tapos? Marami pang kailangan tapusin dito sa tulay na to. Imagine nyo, umapaw to. No? Umapaw yung ilog na yan. Napakalaking ilog niyan, umapaw. Nung minsan bumagyo dito, tapos na-wash out yung tulay. Again, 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 nadadaanan na siya mga boss. <laughs> Okay na yung Bantilan Bridge mga boss, pwede nang dumaan. Pero boss, pwede na ba dumaan yung mga truck dito?
Ay, hindi pwede.
Ah, hindi pa pwede.
Ay, may nakaharang na bakal, oh.
Ayun, okay. So hindi pa siya pwedeng daanan ng mga heavy, uh, heavy trucks. Tsaka bus, hindi pa rin pwede.
Sa, ano,
Oo, yun. So pwede mga, mga light vehicles pa lang. Yun. Sige po sir, salamat. Yan. Hindi pa pwede dumaan yung mga trucks tsaka bus. Pinakaharang ngayon.
Okay, at least ayan, pwede na silang dumaan. Yung mga light vehicles, pwede na silang dumaan. Oh, yung mga motor pwede, pwede na rin dumaan. Tricycles, pwede na rin. Except sa mga truck na malalaki tsaka mga bus. Ayan. So yan ang pinaka-latest update dito sa may <laughs> Bantilan Bridge na matatagpuan dito sa bahagi ng Sariaya, Quezon at ng San Juan, Batangas. Shoutout sa mga taga Barangay Tipas. Shoutout sa aking classmate dito, sila Natuan. Si Ronald Natuan, shoutout mga klase ko ng high school, no? Kila Tunggol, kila Wally, kila Ryan Tunggol, shoutout sa inyo mga boss. Ah, okay, okay, okay. So yan mga boss, hanggang dito na lang yung ating vlog. Pinakita ko lang sa inyo yung uh, latest na status ng tulay na yan para sa awareness ng karamihan. Sa mga hindi pa nakakaalam po, passable na po yung Bantilan Bridge. Yan, pwede na po siyang daanan. And again, and again, again, <laughs> ulit. Hindi po pwede yung mga bus tsaka mga truck. Ayan. So yun na mga boss, thank you for watching. Salamat sa pagsama sa akin sa vlog na to, sa ating biyahe pauwi ng bahay, sa ating bayan, San Juan ng Batangas. Alright, so stay safe, ride safe everyone. Vroom vroom. Ciao!